The time of reckoning has come. Kakampi ako ng dating administrasyon kapag pinag-uusapan po ang pag-alis ng droga sa ating bansa. Sinabi ko po ito sa ating dating Pangulo, ang hindi ko lang maintindihan kung bakit kinakailangan merong mapatay na more than 30,000 people. Ang sagradong buhay na tanging bigay ng Poong Maykapal ay hindi kailanman dapat pawiin ng sinuman.
Madamdamin at puno ng pagkadismaya ang naging laman ng talumpati ni Manila Representative Bienvenido Abante Jr. hinggil sa war on drugs ng nagdaang administrasyon. Inisa-isa ni Abante ang resulta ng mga pagdinig ng Quad Comm, partikular sa isyu ng umano'y extrajudicial killings sa ilalim ng pamumuno ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Punto ng isa sa co-chairpersons ng Mega Panel, sapat ang ebidensyang kanilang nakalap para maglabas ng mga rekomendasyon sa progress report, kabilang na ang pagsasampa ng kaso laban kay Duterte para sa crimes against humanity. Sa katunayan, malinaw umano na nagkaroon ng systematic violations sa karapatang pantao sa ilalim ng gobyerno ni Duterte.
A total of 7,640 illegal drug suspects who died in police operations, 2,053 of which were recorded in the first 6 months of the Duterte presidency from July to December 2016. Was the war on drugs truly aimed at dismantling the drug syndicates and put an end to this illegal and immoral trade? Or was it an all-out assault on the poor and vulnerable to cover up the former? Clearly, the war on drugs, while touted as the formidable solution to the country's drug menace, had resulted in the systematic violations of our constitutional rights to life, human dignity, and due process.
Idinagdag pa ni Abante na pinalala pa ang kampanya ng paglalabas ng hindi beripikadong narco list na anyay malisyoso at inconsistent ang impormasyon. Samantala, may payo naman ang mambabatas sa bashers, lalo na ang mga sumusuporta sa dating Pangulo.
Alam ko, ibabash na naman ako ng mga DDS pagkatapos nito. Gusto kong makinig kayong lahat.
Alamin nyo nung muna ang batas. Bago nyo kami murahin, bago nyo kami latiin.
Ang Pasko ay panahon anya ng paghilom at pagpapatawad, ngunit hindi dapat isuko ang hustisya at katotohanan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.